Nauwi po sa gulo ang pagpuprotesta ng Kilusang Magbubukid ng Pilipinas sa Department of Agriculture kahapon ng umaga. Nagkagirian ang mga militante at pulis. Umabot pa nga sa punto na kinuyog nila ang isang pulis. Paratang nag nagrereklamo ng grupo, ginagamit umano ni Secretary Joel Rocamora ng National Anti-Poverty Commission ang Coco Levy Fund para sa pangampanya ng grupong Akbayan. Gusto ng grupong harapin sila ni Rocamora. Iinakyat ng grupo ang bakod ng ahensya ng hindi lumabas ang kalihim. Umabot sila sa bulwagan ng main entrance at pinilit na makapasok. Hinarang sila sa pamamagitan ng pagbomba ng fire extinguisher. Umabot sa sampung minuto ang kaguluhan na yan. Ang tatlong pulis sugatan, kabilang ang station commander ng Q C P D Station number two na si Superintendent Pedro Sanchez, at plano raw nilang maghain ng reklamong assault on a person in authority at multiple physical injuries. Buwaba ang ilang tauhan ng gobyerno ng humupa ang gulo. Pinabulaan na naman ni Rocamora ang paratang sa kanya ng grupo. Wala raw silang nilulustay na pera galing sa ahensya at katunayan, hinihiling pangaraw nila sa Department of Budget and Management na maglabas ng pondong ito para mapabilis ang implementasyon ng ikinakasang poverty roadmap ng ahensya para matulungan ang mga maliliit na mga magniniyog.